Good morning guys, good morning. Shout out, shout out. Dito tayo guys sa Manukan guys, sa may Marilaque guys. Marilaque, Tanay, Rizal. Ano, shout out. Ah, grabe, ang daming tao ngayon guys. Ang daming mga riders. Shout out mga riders. Maraming nakatambay ngayon mga kabayan, mga kabayan, mga kabayan, mga kaibigan, mga lodi. Shout out sa inyong lahat. Wala pa yung mga bantay dito guys, kaya marami pang nakatambay. Shout out sa inyong lahat. Ayan o. Ah, grabe yung tricycle guys. Tricycle ba to? Ah, electric bike guys. Electric bike, electric bike, electric bike, electric bike guys. Shout out. Ay, grabe. Ayun o, bumabakbak. Walang helmet, helmet. Shout out sa inyo mga mandirigma. Ayun o. Big bike oh. Shout out. Galing oh. Wow, grabe. Ang lupit ng big bike guys. Shout out. Ayun pa, bumangking din oh. Walang helmet, helmet. Mga mandirigma. Wala pa yung nanghuli guys, kaya mayroon pang mga bumabakbak dito. Ayan. Maingay yung mga manok guys <laughs> kasi napakarami manok dyan sa baba. Ayan oh. Oh. Kaya pala tinawag to na manukan kasi ang daming manok. Ang daming manok guys. Shout out. Antay tayo ng ano, yung mga bumabakbak dito na malupit. Yung talagang humihiga. Ayan na. Hihiga na yan. Ayos oh. Oh, di ba? Shout out. Diretso daw. Ayan na, diyan kayo huminto sa gitna. Pag nasagi kayo dyan, yari. <laughs> Goodbye kayo. Ayan oh. Eto malupit oh. Mandirigma, walang helmet, helmet. Mga mandirigma.
Ayun oh. Diyan na sila pumarada sa gitna guys. Shout out sa inyo. Pag may nakbakbakan dyan, yari kayo dyan. Ayan na. Na. Bumobomba. Bomba! Ayan oh. Galing oh. Mandirigma to guys. Walang helmet-helmet. Marami mandirigma dito. Ayan oh. Karamihan walang helmet eh. Ayan oh. Oh. Mga pagtaga rito, mga walang helmet. Doon pa po pwesto yung mga manghuhuli mamaya oh. Sila maaga pa kaya wala pa sila. Ayun oh. Shout out. <laughs> Ayan si boss. Pumunta sa gitna guys. Alam na ang gagawin yan. Huwag kang umihi. Huwag kang umihi. <laughs> Ayun oh. Partida. Hinawakan pa yung kanyang helmet guys. Tuli no. Ayan na. Malupit. Ayan na, nagkarera na sila guys. Walang helmet-helmet, mga mandirigma. Mga mandirigma ng manukan. Ayan na. Sa bahiga.
Labas na yung haring araw guys. Ay, big bike oh. Ang mga mandirigma sa Manukan, o, di ba? Mga matinding nilalang. Mga matitinding nilalang. Walang helmet-helmet yan guys. Ayan o, lowered. Ayan na. Ayan na siya guys. Ayan na siya. Shout out.